Sabay niya. Ronron kay dugay na ko anay ka.
Pait eh.
Bangko na. Kaya dito, sobrang tambok.
Maubusan gid tigbilid yun nato.
Mga kameraman ako sa
For today's video, mga idol, magluluto muna ako ng tinolang manok. Native po yan, mga idol, kasi meron po akong bisita na darating. At saka nagprito na nga po pala ako ng tilapia na dito. Minarinate ko na yung ating tilapia. Hindi ko na pinakita kung paano ko yan minarinate. At yung ating manok, mga idol, ay katapos ko ng kinatay. Hindi ko na rin pinakita kung paano ko yan kinatay. Kahit pagkatay na lang, ituturo ko pa sa inyo. <laughs> Joke lang, mga idol, ah. Ang una kong ginawa yan, mga idol, simple lang namang lutuin to, mga idol. Nagisa lang nga po pala ako ng luya dyan, bawang, at saka sibuyas. Ganito talaga ako, mga idol, pag may bisita ako dito, mga idol. Basta naka-contact lang sa akin ay naghahanda ako, mga idol, para sa aking mga bisita. Malay mo, baka ako naman yung makapunta sa kanila at handaan rin nila ako. <laughs> Joke lang, mga idol, ah. At pagkatapos ng ginisa yan, mga idol, ginisa ko lang pala yan, ha. Ginisa ko lang yan, ha, hanggang lumabas yung kanyang aroma ng ating sibuyas at saka bawang at saka luya. At saka linagyan ko ng tanglad. Tapos linagay ko na yung ating manok. Dalawang piraso po yung aking manok na kinatay dyan. Timplahan lang po natin ng patis at lagyan natin ng bitsin at saka asin. Hindi na po ako naglagay ng Magic Sarap dyan kasi dinamihan ko na lang ng bitsin. Bitsinan tayo bisita tabla. <laughs> Tapos gid sini karon bay, maraming bitsin yung linagay ko, ah. Pa-joke lang, mga idol. Si Joker Vlog nga pala yung aking bisita dito. Taga Negros yan si Joker Vlog, mga idol, pero nasa Jaro, Iloilo City po siya nakatira. Mabait talaga nga tao si Joker Vlog. Paki-support ng kanyang page, mga idol. Joker Vlog po. Malambot na po yung ating manok, mga idol. Saka linagyan ko na ng tubig. Linagay ko na yung ating papaya. At saka pakuluan lang po natin ng mga 10 minutes. Malambot na po yung ating papaya. Kaya ilagay ko na yung ating siling haba at saka malunggay. Masarap kasi yung malunggay, mga idol. At masarap pa yan pag may talbos ng sili. Kaso wala akong talbos ng sili dito, kaya malunggay na lang yung aking inilagay. Shout out nga pala yan sa mga subscribers ko, sa mga solid supporters ko sa YouTube. Maraming maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. At luto na po yan, mga idol, at magre-ready na po ako kasi dumating na yung aking mga bisita. Magbudol fight lang po kami dito, mga idol. Dito po kami sa dahon ng saging kakain. At habang nagpe-prepare po ako dyan ay nag-usap-usap muna kami ni Bay. Joker nga pala si Bay. Tingala mo ako nga <laughs> yung pangalan niya ay Joker Vlog. At tumulong na nga po pala si Bay sa akin dyan na maghanda ng aming isda. Malalaking isda yung pinirito ko, mga idol. Kampiyon yan, mga idol, kasi magpaparagaak kami tapos kumain. Kakain muna kami, mga idol, bago magparagaak kasi mahirap magparagaak pag walang laman yung Tiyan mo. Ganyan din kayo, mga idol, huwag kayo magparagaak pag wala kayong pulutan at saka walang laman yung tiyan nyo kasi mahirap na magkasakit. Iisa lang yung ating buhay. Waay tagtaduay, duro ta nga taktos kampanya. <laughs> Okay na yan, mga idol, luto na po yan. Kain na po tayo. Mga idol, dito na po ngayon si Bay sa akin, kasama ko. At saka si Edmond, ano?
Edmond Tolomia.
Tolomia, Kasaging, at saka si Kasyuter.
Hello.
Kakain muna kami, mga idol, bago kami magparagaak. Kasi sila yung mga bisita ko kasi galing pa yung kanilang, malayo pa yung kanyang pinanggalingan. Kakain muna bago kami magparagaak. Welcome na welcome kayo dito, Bay.
Okay, salamat, tol.
Sa tagal, Nagkita rin kami ni Bay at saka ni Edmond.
salamat, oh.
Salamat gid, Idol Ronron. Salamat.
Bago tayo magkain, hinandaan ko sila, mga idol, ng aming pagsalu-saluhan. Kahit konti lang, okay na to. <laughs> Thank you.
Marami na to.
Mag-pray muna tayo.
Walang sama sa Espiritu Santo.
Lord, maraming salamat sa araw-araw nga blessing. Maraming salamat sa mga bisita ko na punta dito. Amen.
Amen.
Thank you. Thank you so much, Lord.
Ano pa?
Unsay gihulat, mga bay? Atak!
Ano pa? Ano pa? Sabay niya.
Atak dito, mga bay, kay. Kani.
Yan, yan.
Tilawan nato ning luto ni Idol Ronron kay dugay na ko ani ga.
Ha?
Panulon-tulon ang luto ni kay murag lami kaayo kanay kakaon ko ani ba. Ay ko re.
Ay, Lods, kanta.
Nga, Bisaya, ah.
Maya tayo magparagaak. At saka may dinala nga pala si Kasuter na pantak. Bigay na kay Bay, pampulutan namin mamaya yan.
Yeah.
Champion.
Champion.
Sarap ng timpla ni Idol.
Sarap naman ang luto ni Idol Ronron.
Tinolang manok, mga idol. Easy.
Pait, ah. Pait, eh.
Bangkot na po ka, ha? Bangkot na.
Ay, dali na. Hindi, bungkod na. Bungkod na. Bungkod na.
Oo nga.
Lahat yun, ha?
Di mo agis, pase.
Pase nga, bro. Wa makarap to. Daghanan.
Pase ka dito, gumo.
Sarap yung tilapia dito. Sobrang tambok.
Hindi ko tilapia niya, no?
Waswas, mga idol.
Sarap na kay magkarne.
Idol Ping.
Sarap mga luto ni Idol Ronron.
Very good ako.
Kamay.
Kamay mo kaon. Ayos. 3 minutes ta.
Maubusan gid tig video nato ron ba?
May kapatid yo, bay. Pro job.
May ako dito. Gado ba ito?
Radyo.
Gado. Sobra kay isa ka ano.
Mo. Gamay yung kaon nga.
Mga kameraman ako sa dito na mo kaon sa aro ha.
Balik ko sa Iloilo.
Hello, hello.
Shout out na sa mga subscribers ko sa YouTube. <clears throat> Meron akong bisita dito si Bay.
Sawan Lods, oh.
Wala kasi siyang may YouTube ka, wala.
Ay, sinamak rin.
Pero way ko gina-upload.
Joker Vlog yung kanyang Facebook page. Taga Negros, mga idol.
Namak ka mo. No.
Kaon na kamo kung tapos sa kamot.
Ano mo kanya tagadan?
Saan naman? Paano?
Di na. Ay, salamat.
Di.
Ano kamo dyan na?
Bang lagi. Di ka mag-atak.
Way kay bala ni hapon kay video, way man mahaw. Kaya ang bala dito kong tingbon ko kay idol ah.
Pinsan.
Biasa na.
May pinggan na, may pinggan na.
Jadi. Ano?
Grabe talaga, mga idol, sobrang saya ko po na nakamit ko si Joker Vlog. Hanggang dito na lang po, mga idol, yung aming video. Maraming maraming salamat.